Di ba? Ayun, ayun, ayan.
Ang lag. Dahan-dahan lang kasi. Andito po ngayon. Ang lagro.
Ito po, ayan na po, ang mga nanliligaw. Putang inang yan.
Mga ligaw-ligaw boys.
Ayan!
Yan, lagi naman basted.
Smile, smile, oy! Smile ka lang!
Yan. Sa school. Yan, medyo maliwanag lang naman.
Buwa mo. Soy, madidiscover ka dito! Ay.
Tanggal ang mukha, oh.
Nagulat ako sa'yo. Mas pagawa ng kahoy.
Huli, mga kumakain ng candy. Yung YouTube to, yung YouTube. Pumimigay ka. Uy! Takbo, lo. Takaw, oh. You're the only one. Oh.